Boss, boss! Maalala ko, may nag-comment na hindi daw pwede magkarga ng freon sa discharge line. Totoo ba?
Ayun, iyan yung nag-comment. Gumagawa tayo ng kanon ng window type.
Oh.
Dahil nagkarga tayo ng refrigerant sa discharge line. Sabi niya, hindi pwede. Sabi niya, niloloko mo kami ah. <laughs> Saan ba ang galing na eskwelahan yan?
Nako.
Nagkakarga ka ng freon sa discharge line? <laughs> Okay, KaPreon. Kalma lang tayo ha.
Puso mo.
Puso, puso ha. Yung mga kwan dyan, mag-inom muna ng maintenance ha. <laughs> Okay, KaPreon ha. Para sa ating kaalaman, ang tanong mo kung pwede magkarga ng freon sa discharge line. Ang sagot ko dyan, KaPreon, pwedeng pwede. Bakit kamo? Ganito yan, ha? Kung titingnan mo, ito yan ha, di ba?
Yan.
Ito yung suction line, ito yung discharge line. Naka-shutdown yung compressor mo, yung unit mo. Ibig sabihin, hindi umaandar yan. Sa totoo lang mga KaPreon, mas accurate, mas safe. Okay, madaling salita, mas maganda yung word na safe. Mas safe na magkarga ng refrigerant liquid sa discharge line. Sabi nung nag-comment, pag nagkarga ka ng liquid, ng refrigerant liquid sa discharge line, masisira ang compressor. Bakit naman masisira, KaPreon? Pag naka-shutdown ang compressor, yung flapper valve niya naka-intact. So, ibig sabihin, kahit na kargahan mo ng liquid refrigerant itong condensing unit, itong condenser coil na ito, hindi papasok sa flapper valve. Ang matindi pa dun eh. Pambira KaPreon, ginagawa mo, rotary compressor, may flapper valve ba yan? <laughs> Ano ba yan? Tandaan mo, KaPreon, ha? Lahat ng nagki-create ng pressure, may flapper valve. Example, simpleng illustration, nagpapavulcanize ka ba? Yung compressor ng vulcanizing shop, may flapper valve yan, ha?
Boss, ang tanong, mayroon ba siyang ipapavulcanize?
<laughs> So, para sa kaalaman lahat, kay anong compressor yan, may flapper valve. Walang magki-create ng high pressure na walang flapper valves. Ha? Okay. Eto. Kahit na ibubo mo ito, KaPreon, ang bigat! <laughs> So, kargahan mo yan, naka-shutdown ha. Shutdown yung unit natin ha, naka-shutdown. Ibubo mo lahat dito sa discharge line. Kargahan mo yan, liquid. Pero tandaan mo yan, KaPreon. Huwag mo kaagad paandarin habang nagkakarga ka ng liquid. Huwag mo kaagad paandarin, ha?
Okay.
Hintayin mo na mag-stabilize yung pressure niya. Pag alam mo ilang minutes, stabilize na yung pressure niya. Natural. Yung liquid dito, tatakbo, pupunta doon sa suction pipe, refrigerant pipes. So, sa madaling salita, yung high side sa low side, may gas na. So, stabilize na. Saka mo paandarin. Walang mangyayari, walang magaganap na anumang mechanical breakdown ng compressor. Tandaan mo yan, KaPreon. Okay.
Yun.
Ha? Ito pa. Dagdag kaalaman, ha?
Kuya Kim, ikaw ba yan?
<laughs> Kaya lang, KaPreon, napuputol to sa Facebook eh. Sa YouTube, malinaw to. Okay.
Mukhang may trivia ka, boss. Ano ba yan?
<laughs> Okay, ito pa, KaPreon, ha? Pag sa kuwan ka naman, pag nagkakarga ka, ito ha, <clears throat> di umaandar ka na. <clears throat> Pinaandar mo na yan. Pinaandar mo na yan, ha? 100% yan. Kunting-kunti na lang ang ikakarga mo. Pero kung wala kang weighing scale, pwede yung application natin ganito. Alam mo naman, hindi tayo puro lagi mga scientific approach. Ang lecture natin sa mga baguhan, sa mga beginner na walang kumpletong tools. Ibig sabihin, yung mga basic tools natin, pwede tayo mag-start up, pwede tayo magpaandar, pwede tayo mag-repair ng ating air conditioning. So, wag muna tayo dun sa mga high-tech o kaya sophisticated equipment. Mga basic lang yan, ha?
Sa ika nga, pangkupong-kupong pa, boss.
<laughs> So, pag umaandar na to, KaPreon, yung ito, nakatuwad yan, Yan. Yung bukas mo dito, pa-inject-inject lang yan, ha?
Okay.
O kaya, halimbawa, kumakarga ka na, naka 100 PSI ka na, buksan mo lang ng mga 110. 110 PSI, yung setting ng point mo, ha? 110, yan. Ibig sabihin, umaandar ka niyan, 110, dire-diretso yan.
Okay.
Pag dumating yan dito 110, stop ka na. Siyempre, nasa charging procedure ka pa lang. I-consider mo yung ambient temperature mo. Baka nagkakarga ka umaga. Aba, pagdating ng tanghali niya, ng hapon, baka high pressure ka na. So dapat, nandito ko muna sa nominal charge, tawag dyan.
Okay.
Ang standard natin, huwag mo na sundin 145 PSI para safe yung compressor natin. Hindi hirap, high pressure. Maglagay ka muna ng 120. Yung set natin dito, automatic na mag-i-inject siya, 110 lang ilagay mo. Yan. Pagdating yan, papasukin na yung 120. Pag 120 na mga KaPreon, huwag mo nang pilitin na kargahan. Hintayin mo yung ambient temperature na magkaroon ng init. Halimbawa, umuulan, malamig, huwag ka magpo-full charge, KaPreon. Pag tag-init niyan, baka bigayan ka ng compressor. Eto pa. Bakit ka, sabi nung nagtanong, bakit ako? Nagkakarga ako ng freon, refrigerant freon sa suction line, liquid. Hindi naman nasisira ang compressor. Okay, ganito yan, KaPreon. Ito kasi, mayroon itong vertical loop. Kita mo yan? Loop yan, tawag yan. Papunta yan dito. Ayan. Kita mo ang liit ng accumulator, suction accumulator niya. So ito, pag pumasok yung liquid mo dito, dito yan pupunta sa compressor. Ha? Yan. So, iyan mga KaPreon. Kaya sabi niya, eh bakit ako, dito ako nagkarga ng liquid? Hindi naman nasisira. Bakit ikaw, KaPreon, sa discharge?
Bakit?
Niloloko mo kami. <laughs> Okay mga KaPreon, ha? Alam niyo na kung bakit pwede magkarga ng refrigerant sa condenser at kung bakit iwasan natin yung suction line. Pero kung may liquid receiver ka, Madali lang. Tingnan mo yan yung nameplate dito. May nameplate yan eh. Nakalagay doon. Kung ilang grams yon. Itimbang mo. Ibubo mo. Ikarga mo. Tapos, i-start mo. Iwanan mo. Pagbalik mo, sira.
Ano ba yan?
<laughs> De, kailangan nakamonitor lahat. Amperahe, temperature, lahat. High side, low side, dapat nakamonitor tayo. Okay mga KaPreon ha? Ngayon, alam mo na kung bakit pwede magkarga ng liquid sa condenser. Okay.
Okay,
Paano? Salamat and God